Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo ay pumunta tayo ngayon sa isang garden at talagang napakaganda ng kanyang mga halaman. Ito po sa aking kaibigan. Dinala ko po ang kanyang mga halaman. Kung nakikita nyo po ay meron pong isang uri ito ng halaman. Yes, tama kayo dahil itong halaman na ito ay isang uri ng philodendron. Napakagandang pagmasdan, berdeng-berde. At isa po ay rare or endangered na po itong mga halaman nito. Kaya pambihira lang po natin itong matagpuan sila sa mga garden po ng mga plantito planteta. Kaya di ba napakaganda, napakalusog at talaga namang akala mo'y dahon ito ng saging. At ayan, kung nakita nyo pa, ay meron pang isang uri ng philodendron sa taas din. Ayan, gumapang yan. Ayan po ay si Green Emerald. Medyo malabo nga lang. Sa araw na ito ay bibigyan natin kahulugan ito ang ating pong philodendron. Ito po ang tinatawag na Green Melanoni Philodendron. Tinangkal natin, o isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So isipin nyo po, limang dangkal po iyan. Dinangkal ko talaga itong kanyang dahon na palapad. Isa't kalahati. Ayan ang kanyang mga guhit-guhit talaga ay napakakulay puti at ang kanyang pinaka linyada po sa gitna ay talagang makapal na kapal na kulay mint green. Ang kanyang pong gilid ay talaga namang makapal at talagang regular na pagkaberde. Alam niyo po ba, ito ay giant na at isa po ay sa pinakamaganda po itong nakita ko ring mga giant na philodendron po dito po sa amin sa Sibuyan, Romblon. Ayan po ang kanyang pong pinakapaklang o kaya kanyang mga kamay ay talagang makapal talaga at talagang masarap-sarap hawakan dahil bukod sa makapal ay ang lusog-lusog. Sabi ko nga sa inyo, para to siyang dahon ng saging dahil makapal. At tingnan nyo naman ang kanyang mga ugat, oh. Sobrang ganda ito dahil maganda ito sa outdoor. Pwede rin itong indoor. Kaya nga lang, napakalaki na talaga ang space ang kailangan dito. At alam niyo po ba, ang nabili po ng ating kababayan ay nasa halagang 3,000, maliit lamang yun. Ngayon, malaki na ito. Hindi na ito basta-basta mabili ng 3,000. Baka abot na ito ng mga 10,000 or 7,000. So bighani pong ganda dahil makintab po ang kanyang pinakatops o kaya talbos, ano, green na green. Talagang napakaganda pagmasdan at hawakan. Talagang bloom na bloom. At itong ating pong philodendron ay madalang po o mabagal po gumapang dahil basta sobrang ganda. Ayan oh, kita nyo naman. Eh, para lamang itong parang, alam mo po yung bonsai lang kung titingnan dahil napakaliit ng kanyang kanyang paso dahil ang kanilang kanyang paso, oh, napakaliit lamang parang timba. At ang ganda nga na talaga ng pagkatanim nito at saka lusog-lusog. At isa pa kasi gusto nito talaga sa malilim na puno. Tsaka ayaw talaga nila yung medyo naiinitan sila dahil syempre masisira ang kanilang mga dahon. Tsaka perfect talaga ang kanilang pagkadahon, oh, walang mga damage. Kasi yun nga, nakatago sila sa ilalim ng puno o sa lilim ng puno at kung humangin man ay hindi kaagad sila nasisira ang mga dahon dahil sa sobrang ganda nito at ang kapal nito ay hindi nasisira basta-basta ang mga dahon. Oh. Kita nyo naman, oh. Gustong gusto ko talaga ito alagaan kaya sana makabili ako nito. Kaya maraming salamat po sa inyong panood ng aking mga kababayan and God bless po sa inyong lahat.